Tanim, no? Ayan, oh. Ayan. Ganyan lang natin itanim. Dami kasi ito. Madami. Ayan. Kaya isimi ano lang natin. Wala yung kutsilyo ko. Ayan. Simihiga lang natin siya. Natin itanim. Yung diretso, diretso lang ugatin yan. Ganyan, di ba? May mga ugat na siya. Diretso na yan siya mabuhay. Dikit-dikitin lang natin. Kasi wala naman tayong espasyo ng lupain. <laughs> Basta lang may tanim natin yung ating gulay. Ayan. Yan na yung root ng iba at mag-ano na.
Pili po.
Ha? Wala. Ayan, sama-sama lang yan siya dyan. Yung isa sa isang paso din yan. Ano, dami niyang ugat, oh. Yan. Ano maglabasan. Importante, mayroon na siyang lupa. Kahit magdikit-dikit. Kaya na yan gulayan. Hmm. Hmm. Basta may baon mo lang yan. Okay. Hmm.
Puti siya! Puti siya! Huwag niyo ipilit, puti siya!
Siya, tataba yan. Kasi naghahanap lang ng lupa ito. Hmm. Sinihiga natin ito. Kasi nakahiga yung root niya. Kaya mabaon. So, oh, diba? Ayan na. Ayan na natin yan. At atin na siyang ipwesto dyan. Ito na lang isa. Sa isa ding paso. <laughs> Tag-isa sila ng paso. Hmm.
Buhay nga sila. Sabagay, sa tubig naman talaga dapat to. Tubig na may lupa. Gusto nila yun eh, nakalutang. Pero yung mga ugat nila, nakakaano rin sa lupa. Hindi yung puro tubig. <laughs> Baw natin. Kanyang root. Hmm, diba? Ganyan tayo mag-ano. Kaya wala man tayong lupain dito. Kaya dito na lang sa paso. Ayan. Dito na tayo magtanim sa paso. Ayan. Tapos na ang ating pagtatanim. Ayan na sila dalawa. Ayan o, ipapwesto natin to dyan. Sa gilid. Diyan lang yan siya sa gilid. Ayan. Ito, iurong natin kay madisturbo yan sa ano. Ayan, di ba? Ayan lang yan siya sa tabi. At malapit lang din siya sa tubig dito. Ayan. Kang